Ito pong talata na ito, ito po yung napili ko sapagkat ito po ay isa sa mga isang uh, paborito kong verse, Philippians chapter one verse twenty-one. No? Pamilyar na pamilyar po sa ating lahat. Sabi po rito, sapagkat para sa akin ang buhay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Minsan pa, sapagkat para sa akin ang buhay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Pinagpala po ng Diyos ang kanyang mga salita. Tayo po ay sumandaling manalangin. Aming kataas-taasang Diyos, salamat po sa oras na ito. Salamat sa magandang panahon na pinagkatiwala niyo po sa amin. Salamat din po sa kalayaan. Kami bilang mga anak mo ay meron kaming kalayaan upang uh, pagbulay-bulayan ang iyong mga mayamang salita. Dalangin ko po, kayo po ang siyang gumabay sa aming pag-aaral. Bigyan niyo po kami ng sapat na karunungan upang uh, lubos po, na, lubos po namin maunawaan ang nais mong ipabatid sa amin. Lalong higit, ako po bilang lingkod niyo, gamitin niyo lang po ko bilang kasangkapan upang maging daluyan ng pagpapala para po sa amin. Ito po ang aming panalangin sa pangalan po ng ating Panginoong Hesus. Amen. Sa umagang ito, ang ating pong uh, pag-aaralan ay binigyan ko pong pamagat na A Meaningful Life, o sa Tagalog, buhay na may kabuluhan. No? Sabi po dito ni Pablo na binasa po natin kanina, sapagkat sa akin ang mabuhay ay si Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Ang mga salita po ito ni Pablo ay nagpapakita po sa atin na hindi lamang ng isang paniniwala, no? Kundi ng isang malalim na pananaw po ni Pablo sa kanyang buhay at sa kanyang kamatayan. Bigyan po natin ng linaw. Ang salita ng mabuhay ay si Kristo. Ito po ay pagpapahayag ni Pablo ng kanyang buong pagkatao. Sabi po niya, para po sa kanya, ang buhay, ang buhay ay dapat na ganap na nakatuon lamang kay Kristo. Kaya ang sabi po niya sa Filipos uh, chapter three, dito po makikita po natin kung bakit po nasabi ni Pablo na ang mabuhay ay si Kristo. Sa verse seven ng chapter three ng Filipos, ang sabi po rito, Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinapahalagan ko noon ay tinuring kong walang kabuluhan ngayon. Ibig sabihin po dito, lahat ng nakamit niya noon, lahat ng bagay na meron siya noon, lahat ng credential niya, lahat ng mga ari-arian niya, ay tinuring po niyang walang kabuluhan ngayon. At di po, dito po sa verse eight, oo, itinuring kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay pinalagay kong walang kabuluhan at itinuring kong basura, makamtan ko lamang si Kristo. Ibig sabihin, lahat ng bagay na meron siya, itinuring niyang walang kabuluhan, itinuring niyang basura para sa mas lalong mahalaga, kundi upang makilala niya si Kristo ng lubusan sa kanyang buhay. Yun po yung ibig sabihin ni, ibig sabihin po dito ni Apostol Pablo. No? Pangalawa, ang binanggit po niya dito ni Pablo, at ang kamatayan ay pakinabang. Sabi po niya rito, ang pananaw po dito ni Pablo ay kakaiba. No? Sapagkat sa iba po, ito po ay nakakatakot. Kapag pinag-uusapan po natin yung kamatayan, marami po ang natatakot dito. Marami po ang umiiwas dito na pag-usapan pag pinag-uusapan po natin yung kamatayan. In fact, kung kayo po tatanungin ko, sino po dito yung hindi takot mamatay? Pwede po magtaas ng kamay. Ha? O sino po dito yung gusto mauna na? Lahat po tayo, yung katotohanan, lahat po tayo takot mamatay. Lalong-lalo na kung marami kang pera. Diba? Marami kang ari-arian. Marami kang business. Marami kang pautang. Ang katotohanan po niya, takot po natin iwanan yan, mga kapatid. Kaya takot po tayo mamatay. Pero si Pablo po, para po sa kanya, ang kamatayan ay hindi pa po magtatapos ang isang taong sumampalataya sa ating Panginoon. Kundi, ito po ay isang pakinabang. Naalala ko po, minsan meron po akong napakinggan na sa isang radyo. Isa po siyang mananampalataya na nagbigay ng uh, testimony tungkol po sa kanyang paglilingkod niya sa Panginoon. Sabi niya, Bakit sa kabila ng kanyang pagiging matapat niya sa Panginoon, bakit minsan merong mabigat na problema, minsan pagsubok, at minsan karamdaman, at minsan bakit nauwi sa kamatayan, sabi niya. Ang sabi po ng pastor na nagbigay ng payo sa kanya, hindi tayo naglilingkod sa Panginoon para makaiwas sa problema. Naglilingkod tayo sa Panginoon kasi mahal po natin siya. Yun po yung sabi niya. At yun po yung calling ng Panginoon sa atin, mga kapatid. No? Ano man po yung sabihin ng ating pisikal na katawan, dapat po ay nagpapatuloy po tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon. No? Minsan po kasi may mga tao, kaya po sila naglilingkod sa Panginoon eh para makatanggap ng pagpapala. Ganyan po yung pananaw po ng iba. No? Even po sa panahon po ng ating Panginoong Hesus, kung matatandaan po ninyo, nung ang ating Panginoong Hesus ay uh, nagtatawag ng mga disipulo. Di po ba? Maalala po ninyo, sari-sari po yung mga nag-volunteer. Lahat po sila gusto sumunod. Pero ano po yung makikita po natin? Basahin po natin yung Lucas chapter nine, verse fifty-seven. Lucas chapter nine, verse fifty-seven, sabi po rito, samantalang sila'y naglalakad, may isang lalaking lumapit at nagsabi kay Jesus, "Susunod po ako sa inyo kahit saan kayo pumunta." Sumagot si Jesus, may lungga ang asong gubat at may pugad ang mga ibon. Ngunit ang anak ng tao ay wala man lamang mapagpahingahan. At sinabi naman, at sinabi naman niya sa isa, "Sumunod ka sa akin." Ngunit sumagot ito, "Panginoon, hayaan lang po muna ninyong maipalibing ko ang aking ama." Verse sixty, sinabi ni Jesus sa kanya, "Hayaan mo na ang mga patay ang maglibing sa kanilang mga patay. Ngunit humayo ka at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos." May isa namang nagsabi sa kanya, "Susunod po ako sa inyo, Panginoon. Ngunit hayaan ninyong magpaalam muna ako sa aking pamilya." At ganito naman ang tugon ni Jesus, sino mang nagsimulang mag-araro, ngunit panay ang lingon, ay hindi karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Ano po yung makikita po natin sa mga talatang binasa po natin? Di po ba bago sila susunod sa Panginoon, ang dami nilang dinadahilan eh. Di ba? Yung isa, ano po yung makikita po natin na dahilan niya? Dinahilan niya, yung uh, sabi niya, hayaan niyo po muna maipalibing ko ang aking ama. Yung pangalawa, uh, magpapaalam muna ako sa aking pamilya.
Yun po yung mga dahilan nila. At ang tugon ng ating Panginoong Hesus, sabi ng ating Panginoong Hesus sa kanila, at ganito naman ang tugon ni Jesus, sino mang nagsimulang mag-araro, ngunit panay ang lingon, ay hindi karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, kung nagnanais, kung ikaw ay nagnanais na maglingkod sa Panginoon, pero panay ang dahilan mo bago ka sumunod sa Panginoon, ay hindi ka karapat-dapat na maging lingkod ng ating Panginoon. Amen? So yun, yun po yung makikita po natin. Kaya mga kapatid, kapag ang ating paglilingkod ay nakabase lamang sa pagpapala at hindi sa ating Panginoon, sigurado po yung ating pong paglilingkod sa Panginoon ay very limited na. Bakit po? Kasi kapag ka nakaranas ka na ng pagsubok, nakaranas ka na ng problema, ano po yung mangyayari? Bibitaw ka na sa iyong paglilingkod sa Panginoon. Kasi yung paglilingkod mo ay nakabase sa pagpapala at sa, at sa sitwasyon ng iyong buhay. At dito po sa Matthew chapter sixteen, verse twenty-four, dito po ay nagbigay ng hamon ng ating Panginoong Hesus sa mga gustong sumunod sa Kanya. Ang sabi po doon ng ating Panginoong Hesus, yung mga nagnanais na sumunod sa akin, una, itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin niya ang kanyang krus at sumunod sa akin. No? Pero noong mga panahon po na iyon, maraming sumusunod sa ating Panginoong Hesus, pero hindi masaya ang ating Panginoong Hesus. Bakit po? Kasi sumusunod sila hindi dahil mahal nila si Jesus, kundi mahal po nila yung kanilang sarili at yung pakinabang na maaari po nilang makuha kay Jesus. At yan po ang nangyayari paminsan sa ating paglilingkod sa Panginoon. No? Yung bang sumusunod tayo dahil pinagpala tayo, sumusunod tayo dahil nag-aasam tayo ng pagpapala, sumusunod tayo dahil may problema tayo, sumusunod tayo dahil naghahanap tayo ng solusyon sa ating mga problema. Parang yung mga anak po natin eh, minsan, di ba, kapag inuutusan po natin yung mga anak natin na bumili sa tindahan, minsan ayaw sumunod yan eh, di ba? Pero kapag binigyan mo ng upa yan, napakabilis sumunod niya. Di ba? Napakabilis sumunod yan. Parang ganoon din po tayo, mga kapatid. Kaya dapat, mga kapatid, sumusunod tayo Mga kapatid, hindi po tayo dapat sumusunod na ang hangad lang po natin ay pagpapala. No? Hindi ko po sinasabi dito na ang pagsunod na mayroong pag-aasam ng reward ng Panginoon ay mali. Sinasabi ko po dito, kung hanggang doon lang ang motibasyon ng iyong paglilingkod sa Panginoon, sigurado po yung paglilingkod natin ay very limited lang. No? Very limited lang po ang ating paglilingkod. At dito po sa Filipos chapter one, verse twenty-two and verse twenty-three, dito po napakaganda po na sinabi dito ni Apostol Pablo. Sabi po dito sa verse twenty-two, kung ako'y mananatiling buhay, ito'y kapaki-pakinabang, sapagkat marami pa akong magagawang mabubuting bagay. Hindi ko ngayon malaman kung alin ang aking pipiliin. twenty-eight, may pagtatalo sa loob ko, nais ko nang pumanaw sa mundong ito upang makapiling ni Kristo, sapagkat ito ang lalong mabuti. Sabi dito ni Pablo, hindi ko ngayon alam kung ano yung pipiliin ko, kung mabuhay pa o mamatay na. Sabi niya, whether I die, whether I live, parehas yan para sa ating Panginoon at parehas kong pasasalamatan niya. Paano po natin pipigilan yung ganung tao na ganun yung kanyang pananaw sa kanyang buhay, na kapag siya'y namatay o kapag siya'y nabuhay, maglilingkod, kapag siya'y namatay, masaya siya kasi makakapiling niya ang ating Panginoon. So makikita po natin sa buhay ni Apostol Pablo, sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng mga bagay, siya po ay nagpasalamat sa ating Panginoon. Siya po ay nagpasalamat sa ating Panginoon. No? Kaya ang sabi po niya sa Acts twenty, aklat po ng mga gawa, chapter twenty, verse twenty-four. Sabi po rito sa verse twenty-four, subalit walang halaga sa akin ang aking buhay, magawa ko lamang ang aking tungkulin, at matapos ang gawain tinanggap ko mula sa Panginoong Hesus, ang pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa kagandahan loob ng Diyos para sa tao. Napakaganda, no? Kasi makikita po natin kay Pablo na isang buhay na may pagtitiwala sa Panginoon, isang buhay na matatagpuan ang kaluguran ng ating Panginoon na, na siyang layunin ng kanyang pagiging masigasig sa paglilingkod sa Panginoon. At yan po nawa ang taglayin po natin, mga kapatid, pagdating po sa ating paglilingkod sa Panginoon.
Naalala ko po, isang araw meron po akong pinanonood na pelikula, no? Tungkol po sa digmaan, no? Gera, mga sundalo. At sila po ay ipadadala sa isang napakahirap na misyon. At yung pagbabalik po nila ng kompleto o buhay ay medyo malabo. Ang sabi po ng commanding officer, ito po ay true to life story. Ito po yung nangyari bago po yung nine one one sa Amerika. No? Sabi po ng commanding officer sa kanyang uh, sundalo, sabi niya, one of the most important thing that the soldier can bring to battle is the reason why. Ibig sabihin, ano yung rason mo kung bakit ka lumalaban? At ganyan din po sa ating ministry, mga kapatid. Kailangan maliwanag sa atin, malinaw sa atin yung dahilan natin kung bakit tayo naglilingkod sa Panginoon. Amen? Kailangan maliwanag sa atin yan. Kasi kung hindi malinaw yung paglilingkod, bakit tayo naglilingkod sa Panginoon, parang okay na sa atin, kung pa-attend-attend lang, a-attend ngayon, tapos next week hindi. Parang wala tayong goal sa ating paglilingkod sa Panginoon. No? Kapag hindi malinaw yung dahilan natin sa paglilingkod sa ating Panginoon. So isipin po natin, mga kapatid, ano bang ministry ang ibinibigay sa atin ng Panginoon? Paano ba tayo makapagpapatuloy sa ministeryo na pinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon? Kung ikaw ay Sunday school teacher, kung ikaw ay preacher, kung ikaw ay song leader, ikaw ay uh, leader ng church, paano mo ba naglilingkod sa Panginoon? Paano mo ba ginagamit ang ministry na pinagkatiwala sa iyo ng Panginoon? Kaya makikita po natin dito, mga kapatid, sa paglilingkod ni Pablo, sabi niya, una sa lahat, ang paglilingkod hindi para sa kaligtasan. Sabi niya, naglilingkod ako kasi tinanggap ko na yung biyaya iyon. At yung biyaya iyon ang nagmomotivate sa akin para maglingkod ng tapat. Sabi po niya, tingnan po natin sa Second Corinthians chapter four, verse one. Sabi po rito sa verse one and two, Second Corinthians. Sabi po niya rito, dahil sa habag ng Diyos, ibinigay niya sa amin ang paglilingkod na ito. Kaya hindi humihina ang aming loob. Tinalikuran namin ang lahat ng lihim at kahiya-hiyang gawain. Hindi kami nanloloko ng mga tao at hindi namin pinipilit ang salita ng Diyos. Sa halip, hayagan namin ipinapangaral ang katotohanan, kaya't maaari kami suriin ninuman sa harapan ng Diyos. At siya po ang nagtutulak sa kanya na mamuhay ng tama, may kabanalan, may kaayusan, may kalinisan ng diwa at puso. Kaya sabi po niya rito, Sabi niya, sabi pa niya, hindi kami nanloloko ng mga tao, kundi ipinapangaral nila ang salita ng ating Panginoon para sa kapurihan ng ating Panginoon. No? Yan po ang mahalaga sa isang naglilingkod, mga kapatid. Kapag wala po yung ganong pananampalataya, minsan ang tendency po ng ating pagsunod sa Panginoon, minsan kung ano yung madali, doon tayo. Kung saan malapit, doon tayo. Kung saan marami pumupunta, doon tayo. Kung saan marami pagpapala, doon tayo. No? Pero kung meron kang uh, matibay na pananampalataya sa Panginoon, meron kang uh, malinaw na dahilan kung bakit ka naglilingkod sa Panginoon, kahit saan ka man dalhin ng Panginoon. No? Dalhin ka man ng Panginoon sa Pangatlan, dalhin ka man ng Panginoon sa Capas Tarlac, ikaw ay mananatili at magpapatuloy sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? Sino po yung gustong dito mapunta ng Capas Tarlac? Mukhang ayaw niyo ko na nag-amen eh. No? Kailangan malinaw sa atin yung dahilan natin kung bakit tayo naglilingkod sa Panginoon. No? Tandaan po natin, mga kapatid, sa paglilingkod po natin sa Panginoon, minsan po talaga may mga hamon po talaga yan. Minsan mahirap explain, minsan mahirap unawain, minsan mahirap tanggapin. Kaya po kung ating paglilingkod ay nakabase lamang sa pagpapala na tatanggapin po natin dahil naglilingkod po tayo sa Panginoon, masasabi ko po talagang napakababaw po. Napakababaw po ng paglilingkod natin kapag ganun po yung pananaw po natin. Minsan po kasi may mga tao na kapag nagkaroon na ng matinding problema, pagsubok sa kanilang paglilingkod sa Panginoon, sabihin nila, siguro hindi ito yung calling ng Panginoon eh. Abay, kung ganyan po naging pananaw ni Pablo, siguro baka mawala na siya naisulat sa Biblia. Imagine po natin yung kanyang karanasan. Hindi po naging madali yung kanyang experience niya sa paglilingkod sa Panginoon. Ilang beses po siya nasira ng barko. Diba? Yung kanyang sinasakyan. Ilang uh, natuklaw siya ng ahas. Tama ba yung bigkas ko, ahas? No, wala yun. Merong age yata eh. Natuklaw siya ng ahas. No? Ilang beses pong napilit sa kamatayan ang kanyang buhay.
No? Ilang beses po siya nabilanggo, hindi dahil nagnakaw siya o pumatay siya, kundi sa pangangaral ng Ebanghelyo ni Kristo. Diba? Kung hindi naging malinaw kay Pablo yung calling ng Panginoon, eh siguro po baka hindi na siya nakapagpatuloy sa paglilingkod niya sa ating Panginoon. Even po si Job. Si Job po sa kabila po ng kanyang pagiging matapat niya sa Panginoon, ay pinahintulot ng Panginoon na siya ay makaranas ng matinding pagsubok sa kanyang buhay. Kung saan nawala po ang kanyang mga ari-arian, lahat nawala yun. Sa isang iglap, yung kanyang mga anak ay uh, nawala sa kanya. Nagkaroon pa siya ng matinding karamdaman, di ba? At ang natira na lang sa kanya, ang kanyang asawa, bandang huli naging kontrabida pa sa kanya. Diba? Kung hindi naging malinaw kay Job yung calling ng Panginoon, ay baka sa malamang naisupa na niya ang ating Panginoon at hindi na siya nagtiwala sa ating Panginoon. Even po si David. Imagine po natin kung hindi naging malinaw kay David yung calling ng Panginoon. Imagine po natin, sumusunod siya sa Panginoon, pero yung kanyang hari na kanyang sinusunod, ay siyang hari na gusto magpapatay sa kanya, na si Hari Saul. So kung hindi naging malinaw kay David yung calling ng Panginoon, ay wala pong kabuluhan ang lahat ng yun na ginawa ni David. Kaya sa ating mga kapatid, kailangan maliwanag po sa atin na kaya po tayo naglilingkod sa Panginoon kasi mahal natin siya. Amen? Kasi mahal natin siya. At tayo po yung pinagkatiwalaan ng napakalaking responsibility ng ating Panginoon. So kapag humaharap po tayo sa ganitong hamon at kahirapan sa paglilingkod, ano po yung pwede natin panghawakan? Ang sabi po sa First Corinthians fifteen, First Corinthians chapter fifteen, verse forty-two. Nasa mga sumusunod. Sabi po rito, ganyan din sa muling pagkabuhay ng mga patay. Ang inilibing ay mabubulok, ngunit hindi mabubulok kailanman ang muling binuhay. Walang karangalan at mahina ng inilibing, marangal at malakas ang muling pagkabuhay. Inilibing na katawang pisikal, muling mabubuhay bilang katawang espiritual. Kung may katawang pisikal, mayroon din katawang espiritual. Pinagpala po ng Diyos sa kanyang mga salita. Sabi po ng talata, talagang mangyayari po yung kamatayan sa tao. No? Madalas ko pong ibigay na ilustrasyon yung kandila. Sindihan mo yan sa gabi, anong mangyayari? Ha?
Magliliwanag yan at mauubos yan. Sindihan mo yan sa umaga, ano po yung mangyayari? Ha? Magliliwanag yan at mauubos yan. So parehas lang, di ba? Pero ang question po, saan po siya mas may layunin? Sa umaga o sa gabi? Sa gabi, di ba? Ang point po ng lesson natin ito, gamitin mo yung buhay mo sa walang kabuluhan, mamamatay ka. Gamitin mo yung buhay mo sa paglilingkod sa Panginoon, hahantong ka rin sa kamatayan. Pero may kabuluhan ng buhay mo sa harapan ng Panginoon kasi ginamit mo yung buhay mo para sa kanyang layunin. Amen? Kaya sabi po ng Biblia, yes, may kamatayan. Pero sa tao nagtitiwala, may relasyon sa Panginoon, kumilala sa Kanya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng kanyang buhay, ito po yung pagpapalit ng ating katawan na panlupa, na mahina, papalitan po ng katawang panlangit para po sa enjoyment ng mga bagay na inihanda sa atin ng ating Panginoon for eternity. Kaya mga kapatid, kung kayo po ay nangihina sa inyong pananampalataya, nawawala ng pag-asa sa paglilingkod, pinanghihinaan ng loob sa lahat ng iyong ginagawa, ang magbibigay po sa atin ng comfort ang salita ng ating Panginoon. Sapagkat ang sabi po ng talata, talaga yung ating katawan ay manghihina, manlulupaypay, magkakasakit, at mamamatay. Pero hindi po yun ang pagtatapos. Kaya sabi po sa First Corinthians chapter fifteen, verse fifty-six, ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan, at ang kapangyarihan ng kasalanan ay nagmumula sa kautusan. Verse fifty-seven, magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Napakaganda. Kaya sabi po dito sa dulo, sa verse fifty-eight, kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Maging masipag kayo palagi sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyo, hindi masasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. Amen? Kaya mga kapatid, yung ating ginagawang sakripisyo para sa gawain ng Panginoon, yung ating pagpapagal para sa gawain ng Panginoon, ay hindi po yan nawawalan ng kabuluhan. Kaya masasabi din po natin yung sinabi ni Apostol Pablo, ang mabuhay kay Kristo at ang uh, kamatayan ay pakinabang. Manalangin po tayo sa ating Panginoon. Aming Panginoon, salamat po sa, sa oras na ito. Salamat sa iyong mensahe.